Ginebra, nangangamba. Tim Cone, worried sa kalaban Converge at hindi masaya sa two three record. Mga ka-hoops, isang malaking hamon ang kinahaharap ng Barangay Ginebra ngayong Philippine Cup. Sa halip na nangunguna, sila ay nakabitin sa Magic eight cutline na may two to three record lamang. At mismong si Coach Tim Cone ang nagsabing, "I'm not happy." Ngunit sa kabila ng malungkot na simula, may pag-asa pa rin. Ang kanilang huling laro, isang malakas na one hundred four to seventy-four na panalo laban sa N L E X, ay maaaring maging simula ng kanilang pagbangon. Bakit nga ba two to three ang Ginebra? Dahil sa isang killer opener o napakabigat na unang schedule. Lima sa kanilang unang kalaban ay mga heavyweight teams. Natalo sila sa Magnolia, Meralco at defending champion San Miguel. Nanalo laban sa T N T at N L E X. Ayon kay Coach Tim, survivable pa rin ito. Ang kailangan lang ay magtuloy-tuloy na ang kanilang magandang laro. At ngayon, paparating na ang susunod na malaking hamon, ang Converge FiberXers. Isang team na sobrang init at nangangati ng makipag-agawan sa top spot sa team standings. At kung manalo sila sa Ginebra, makakasabay na nila ang San Miguel at Rain or Shine sa second spot. Kaya't hindi ito isang laro na pwedeng ipagwalang bahala.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung ano ang Magic eight Cutline? Ito ang imaginary na linya na naghihiwalay sa top eight teams sa mga nasa ibaba. Ang mga nasa top eight ang aabante sa quarterfinals. Ang mga nasa ibaba, matatapos ang kanilang conference. Kaya't napakahalaga para sa Ginebra na umangat sa standings at huwag ma-stuck sa numero eight o mas mababa pa. Mas mahirap ang landas papuntang championship kapag mababa ang seeding. Narito ang aking analysis, mga kahoops. Ang laban na ito laban sa Converge ay isang must-win game para sa Ginebra. Una, para maipagpatuloy ang momentum mula sa kanilang thirty-point win laban sa N L E X. Pangalawa, para maiwasan na mapunta sa two to four record na maglalagay sa kanila sa mas delikadong posisyon. At pangatlo, para patunayan sa sarili at sa buong liga na handa na silang bumalik as a championship contender. Ang Ginebra ay hindi basta-basta lang na team. Sila ang Never Say Die Squad at ngayon ay oras na para ipakita yon.
Kaya mga ka-hoops, huwag palampasin ang laban na ito. Sa tingin nyo, maipagpapatuloy kaya ng Ginebra ang kanilang panalo? O patutunayan ng Converge na sila ay tunay na contender? I-comment nyo ang inyong hula at suporta para sa Ginebra. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng P B A game previews at updates. Better late than never, mga ka-hoops!